Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng konting kaalamang legal para sa ating mga kababayan. Uh, binabati ko muna yung aking mga subscribers. Uh, pa eighty-five thousand subscribers na po tayo ngayon. Yung aking mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito, sana ay mawili kayong manood ng aking mga vlogs dito sa aking channel. Opo, uh, alam po natin na medyo mainit ang uh, political situation dito sa atin sa Pilipinas, pero uh, sana po ay magkaroon ng kahinahunan ang mga tao. Yun namang mga vloggers ay sana pag inire-report ay mga facts lang, dapat totoo para hindi naman magulo ang isip ng taong bayan. Ngayon, kung gusto niyo magbigay ng sarili niyong mga opinion, ayan, pwede naman kayong magbigay. Subalit, pag yung facts, yung mga pangyayari, dapat hindi yan distorted o hindi dapat yan fake news. Sapagkat bilang mga vloggers, content creator, dito sa YouTube, meron din tayong responsibility. Lalong-lalo na sa ating mga nanonood, yung mga viewers natin. Uh, maaaring ma-influence sila sa mali o tamang paniniwala kung tayo ay hindi magsasabi ng tapat with regard to facts na nangyayari dito sa atin, sa ating bansa ngayon. Okay, so, pero ako naman ay hindi nakikialam dyan at ang aking uh, purpose lang sa pag-vlog ay tungkol sa limited uh, subject matter. Ito nga yung uh, tungkol sa mga real estate transactions. At ngayon, may panibago po tayong topic. Ito po ay yung tungkol naman sa mga mag-asawang hindi nabiyayaan ng anak. Saan pupunta ang kanilang mga properties? Okay, so pag-usapan po natin yan, yung uh, mga mag-asawa na hindi nabiyayaan ng mga anak, pero during the time of marriage ay nagkaroon sila na, o nakatikha sila ng mga properties. Ano po? Uh, okay. Basically kasi, kapag uh, mag-asawa, husband and wife, spouses, under the family code, pag na-acquire nila yan talaga ng during the time of marriage, uh, ang magiging property relations nila is absolute community. Ang ibig sabihin nito, ang properties nila, properties nila ay conjugal. Pag-aari nilang dalawa. Ngayon, Uh, yun nga, kung halimbawa ang mag-asawa ay hindi nagkaanak, ngayon, saan pupunta ang properties nila? Okay, paliwanag po natin yan. Uh, basically, dahil nga sinabi natin na conjugal ang property, kung tutusin natin in a chart, pie chart, para pong ganito yan eh. Uh, dahil hati sila sa kanilang mga properties, ito yung one half property ng husband, one half property ng wife. Okay. Ngayon, uh, kung halimbawa mawala si husband, itong share niyang ito, sino ang magmamana niyan? Ano? Eh wala naman silang anak. Okay. Uh, sa family code, ang nakalagay ay one half of the property, itong sa husband, ay i-inherit din ni wife. Pupunta sa kanya yung kalahati nito. So, bali, kung tutusin, seventy-five percent na yung kanya rito. At yung one half nito ay pupunta naman sa parents ni husband kung buhay pa. Kung halimbawa, isa lang ang nabubuhay sa parent, parents niya ng husband, o mother or father ng husband na lang ang buhay, yung one half na yon pupunta sa kanyang lahat. Doon sa natitirang parent ng husband. Okay. Ngayon, kung halimbawa naman, wala na rin parent si husband, saan naman pupunta yung kalahati na yon? Yung one half na yon ay pupunta naman at mamanahin ng kanyang mga siblings or brothers and sisters. Okay. So, yan ang uh, nakalagay sa Family Code of the Philippines na one half ng estate ng namatay na spouse goes to the wife and one half <clears throat> goes to the parents. Kapag patay na yung parents ng namatay na spouse, then pupunta yon sa kanyang mga kapatid. Okay. So, yung seventy-five percent remains sa wife. Eh, halimbawa po, mawala na rin yung wife. Ano po? Ngayon, itong seventy-five percent na ito ng properties, kanino naman pupunta? Okay. Yung dahil na-inherit na niya yung one half sa husband niya plus yung share niya dun sa conjugal property nila, yung seventy-five percent na yan goes to the parents din kung buhay pa yung mga magulang ni wife. Okay. So, kung isa lang ang buhay doon, sa kanya lang pupunta yung properties na naiwan ng wife. Okay. Ngayon, kung pareho na rin patay ang parents ni wife, So, yung seventy-five percent na yan will go to the siblings o mga kapatid ng wife. Ah, ang mga kapatid naman, kung tatlo, apat, lima, paghahati-hatian nila yon equally. Ah, kung ano man yung naiwan ng wife. Okay. Pwede naman po yan baliktad kung halimbawa naon lang namatay ang wife, ganun din yung mangyayari sa husband. Ganun din ang magiging sharing sa properties ng mag-asawa. Ano po? Okay. Ah, yan po ay provided naman ng Family Code of the Philippines at uh, yan ang uh, kalakaran o batas at naging kalakaran kapag ang mag-asawa na walang anak ay namatay at nag-iwan ng mga properties. Okay. So, sana po ay yan ay uh, maunawaan natin, mai-apply at maging aware ang mag-asawa, in particular yung mga walang anak, at yung mga parents nila, yung mga uh, kapatid nila, just in case na nawala na nga yung kanilang uh, kadiretsong ka-blood relationship. Ano po? Okay. Uh, sana po ay may nakuha kayo sa akin ngayon. Yan po ay simpleng uh, manahan ng properties, pero dapat ay aware tayo dyan. Okay. So hanggang dito na lamang po. Sana po ay mayroon kayong napulot kahit konti dito sa aking vlog at uh, sa susunod eh, meron din meron pa rin tayong pag-uusapan naman at ibang topic naman, pero pag-usapan pa rin natin yan tungkol sa manahan. Okay, hanggang dito na lamang po. Again, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.